Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at labing-anim hanggang limandaan at dalawampu. Kabanata limandaan at labing-anim. Pagkabalik ni Fredman sa pamilya Wilson, nakita nilang bumalik si Fredman at nagmamadaling sinalubong siya, at sinabing may kagalakan. Fredman, sa wakas ay nakabalik ka na. Napagaling ka ba ng pamilya Way sa iyong sakit? Naiinis na sabi ni Fredman, ang pamilyang Way ay hindi magagamot ang aking sakit, kaya nakiusap ako kay Charlie na tratuhin ako sa huli. Charlie, nagmamadaling nagtanong si Wendy, pinagaling ka ba niya? Napabuntong hininga si Fredman at sinabing, kagagaling lang niya sa Fester, ngunit hindi pa rin ito magagamit ang kaluwalhatian. Galit na sinabi ni Wendy, kung gayon, hindi mo dapat pabayaan ang pamilya Way, lalo na iyong si Robert. Siya ang nanloko sa iyo nang uminom ka ng mababang gamot ng pamilya Way at nagdulot sa iyo ng labis na kasalanan at labis na pagdurusa. Hayaan mong pagalingin ka rin nila para dyan. Sinabi ni Fredman na may malamig na mukha. Dumating si Charlie, kaya hindi ko na ipagpatuloy ang pag-aalaga tungkol sa bagay na ito sa pamilya Way. Pagkatapos kong bumalik sa East Cliff, tatanungin ko ang pamilya Way para sa paliwanag. Nang marinig ito ni Wendy, nagtatakang nagtanong siya, Mister Fredman, babalik ka ba sa East Cliff? Sinulyapan ni Fredman si Wendy, at mahinang sinabi, Siyempre kailangan kong bumalik. Hindi ba naging malas ako sa Ores Hill? Nang marinig ni Wendy na aalis na ang dakilang Diyos ng kayamanan, siya ay medyo nataranta, at mabilis na sinabi. Pero Fredman, ayokong iwan ka, dalhin mo ako sa East Cliff. Alam ni Wendy na ang pamilya Wilson ay walang pag-asang maibalik sa panahong ito. Nangako si Fredman na mag-invest ng eighty million, pero ten million lang talaga ang na-invest, which is hindi sapat para mabayaran ang utang. Pakiramdam niya ngayon ay wala na siyang mapupuntahan. Alam na ni Ores Hill ang tungkol sa pagiging manliligaw ni Fredman. Sa hinaharap, gusto niyang makahanap ng mabuting mapang-asawa sa Ores Hill. At ang pagkakataon ay halos zero. Kaya naman ngayon lang niya mayakap ng mahigpit ang hita ni Fredman, kung hindi, hindi niya magagawa para bumalik sa buhay niya.
Gayunpaman, paano siya dadalhin ni Fredman sa East Cliff, pagkatapos ng lahat, siya ay isang taong may pamilya, kung hindi ay hindi magkakaroon ng away ang kanyang asawa. Tsaka, walang kwenta kung tanungin ni Fredman si Wendy ngayon. Nakikita lang niya pero hindi nakakain. Ano ang gamit? Sa makatuwid, walang pakundangan na sinabi ni Fredman kay Wendy. Ang East Cliff ay hindi isang bagay na maaari mong puntahan. Sa totoo lang, manatili sa Ores Hill. Nagpanik si Wendy at sumigaw. Kung gayon, ano ang dapat kong gawin? Malamig na sinabi ni Fredman. Ano pa ang magagawa natin? Naubos na ang kapalaran nating dalawa. Kung may kapalaran man sa hinaharap, pag-iisipan ko ito pagbalik ko sa East Cliff. Aalis na sana si Fredman bigla, at nataranta ang buong pamilya Wilson. Ang matandang Missus Wilson ay umasa din kay Fredman, upang makabawi sa walumpung milyon na ipinangako. Kung umalis si Fredman sa oras na ito, ito ay katumbas ng pagsipa sa pamilya Wilson sa Ban Hill. Sa oras na yon, ang pamilya Wilson ay walang ibang paraan upang pumunta maliban sa pagkabangkarote. Bukod dito, dahil marami pa ring utang ang kumpanya na hindi nababayaran, maging ang lumang villa ni Missus Wilson, ay hindi na ito kayang panatilihin. Sa makatuwid, si Fredman ay halos naging tanging nagel iligtas buhay para kay Missus Wilson. Kung aalis siya, ang pamilya Wilson ay nasa desperasyon na naman. Kaya, ang matandang Missus Wilson ay namumula, nagmamakaawa kay Fredman, "Fredman, kung aalis ka, ang aming pamilya Wilson ay matatapos. Kami ay sarili mong pamilya. Sinundan ka naman ni Wendy. Hindi mo siya maiiwan." Pagkasabi nito, sinabi ng matandang ginang Wilson na abala, "Fredman, bakit hindi mo siya kunin pabalik sa East Cliff, sasamahan ka niya sa hinaharap, at magiging iyo ang lahat." Nakiusap din si Noah at sinabing, "Fredman, nasa Ores Hill ka ngayon, tinatrato ka ng pamilyang Wilson sa lahat ng posibleng paraan. Iniligtas ng tatay ko ang buhay ng iyong ama, kaya dapat mong gawin ang iyong makakaya at dalhin siya sa East Cliff." Tumingin si Fredman sa matandang ginang Wilson at Noah, na may bakas ng pagkasuklam sa kanyang mata, at malamig na sinabi, "Joke, hindi tayo magkamag-anak, bakit mo ako susundan sa East Cliff?" Sa pagsasalita tungkol dito, muling sinabi ni Fredman, "Higit pa rito, bagaman nagligtas ang iyong matandang guro ang ama ko noon, nag-invest ako ng ten million sa Wilson family mo, and it can be regarded bilang pagbabayad ng pabor na ito. Kaya simula ngayon, walang utang na loob tayo sa isa't isa." Kabanata limandaan at Pito. Hindi mababawasan ni Fredman ang matandang Missus Wilson, kaya imposibleng pangasiwaan ang buhay at kamatayan ng pamilya Wilson. Ngayon gusto lang niyang bumalik sa Eastcliff ng mabilis, at pagkatapos ay bisitahin ang sikat na doktor ng Eastcliff upang tingnan kung gagaling siya. Sa oras na ito, gusto pa rin ng matandang Missus Wilson na lumapit, at humingi ng ilang salita, ngunit hindi man lang siya binigyan ni Fredman ng pagkakataon, at direktang iwinagayway ang kanyang kamay. Sige, aakyat na ako at mag-empake ng mga gamit ko ngayon, kaya mangyaring gawin mo ito sa iyong sarili. Namutla ang mukha ng matandang Missus Wilson, at patuloy siyang nagsusumamo, Mister Wilson, hindi mo kami pwedeng iwan. Alam mo naman ang sitwasyon ngayon ng pamilya Wilson. Kung wala ang iyong suporta, tiyak na babagsak ito ng buo. With that, mabilis na kumandat ang matandang Missus Wilson kay Wendy. Agad ding nakiusap si Wendy. Fredman, sabi ni Lola, sinabi mo noon na gusto mong mamuhunan ng walumpung milyon sa pamilyang Wilson. ten milyon pa lang ang naibigay sa ngayon, na hindi kayang lutasin ang mga problema ng pamilya Wilson. Gaya ng sinabi niya, abala siya at sinabing muli. Bakit hindi mo ibigay sa amin ang natitirang pitumpung milyon, upang patuloy nating mapanatili ito, at kung paano tayo makakabalik sa Ores Hill kinabukasan at makatayong muli. Ang iba ay tumingin din ng umaasam. Maaaring umalis si Fredman, ngunit kailangang ibigay ang pera, kung hindi ay wala na ang pamilya Wilson. Dinilaan din ni Harold ang mukha ni Fredman at sinabing, Fredman, sinundan ka ng kapatid ko. Walang hindi nakakaalam sa Ores Hill, kahit isang upper class na tao. Alam mo rin na siya ay dalaga pa rin na walang asawa. Babae mo siya, hindi mo siya makikitang nahihirapan kapag ikaw ay umalis, tama ba? Ang hindi inaasahan ng pamilya Wilson, ay naging pantay ang ekspresyon ni Fredman mas pangit after marinig da. He cursed with a dark face. Pera, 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 kayong tatlong henerasyon ng lolo't at lola, alam mong gusto mo ng pera araw-araw. Kahit na karapat dapat ako sa'yo, kung hindi bawiin ko ang sampung milyon, naglakas loob ka pa ring humingi ng pera sa akin. Hindi pa rin sumuko ang matandang ginang Wilson, pinisil niya ang ilang luha at sinabing, Fredman, magagawa mo ito ng maayos, kung wala ang iyong tulong, matatapos ang ating pamilya Wilson. Nakiusap din ang iba, parang pulubi sa gilid ng kalsada. Nagalit si Fredman at direktang sinampal ang matandang Missus Wilson. Isa pang kalokohan, hihilingin ko kaagad sa abogado na humingi ng kabayaran sa iyo at hilingin sa iyo na ibalik ang sampung milyong puhunan.
Maaari mong malaman ito. Tinakpan ng matandang Missus Wilson ang kanyang mukha, at hindi na siya nangahas na magsalita pa. Paano kung talagang balisa si Fredman at hingi ng sampung milyon? Dahil dito, napabuntong hininga na lamang siya sa kanyang puso, habang pinagmamasdan si Fredman na natapos ang pag-iimpake sa kanyang luggage, at umalis kasama ang bodyguard. Pagkaalis ni Fredman, ang limang miyembro ng pamilya Wilson ay nahulog sa isang malungkot na kapaligiran. Ang matandang Missus Wilson ay nabalisa, sina Harold at Wendy ay naguguluhan, habang si Noah at ang kanyang asawang si Horia. Sa katunayan, mayroon pa ring ipon si Noah sa kanyang mga kamay. Siya mismo ay may deposito na humigit kumulang na sampung milyon. Mamaya, yung five million na binigay ni Fredman kay Wendy, ay nasa bulsa ng mag-asawa. Ang labinlimang milyon na ito ay para sa pagbili ng bahay. Kung inilabas niya ang pera, mababayaran niya ang karamihan sa mga utang ng pamilya Wilson, ngunit paano siya magiging handa? Ang kasalukuyang pamilyang Wilson ay isang napakalalim na hukay, at ang pera ay napunan, at hindi magkakaroon ng oras na bumalik. Kung ganoon, bakit mamuhunan ng pera? Anyway, ang kumpanya ay kay Missus Wilson, at siya rin ang may pananagutan sa utang ng relasyon. Kung kukunin ng korte ang kanyang vilya at pondo sa hinaharap, hindi niya mahahanap ang sarili niya. Kung pagmamay-ari niya ang labinlimang milyon na ito, siya ay itinuturing na mayroon nito. Isang pundasyon para sa mga matatanda. Sa pag-iisip nito, sadyang gustong ibigay ni Noah ang bola kay Missus Wilson, kaya kinuha niya ang pangunguna at nag-aalalang sinabi, Mom, babayaran pa rin ang maraming utang ng ating bangko at tagapagtustos. Kung pumunta sila sa pinto, ano ang ibabayad natin? Natatakot ako na maging ang vilya na ito ay mas arado para sa auction ng bangko. Kailangan nating maghanda ng maaga. Kabanata limandaan at labing walo, malungkot din ang itsura ng matandang Missus Wilson. Paano ito gagawin? Ano ang magagawa natin? Wala nang pinagkukunang income ang pamilyang Wilson, maraming utang sa ibang bansa, at matagal nang nasira ang capital chain. Sa oras na ito, ang tanging magagawa ay mabilis na makahanap ng puhunan, kung hindi, ito ay malapit nang bumagsak. Gayunpaman, umalis din si Fredman, na malamang na tumulong sa pamilya Wilson. Sino pa ang pwedeng tumawag sa pamilya Wilson ngayon? Bumuntong hininga ang matandang ginang Wilson at sinabing, ngayon ay maaari na lamang tayong pumunta sa isang hakbang sa isang pagkakataon. Tulad ng sinabi niya, biglang nagningning ang kanyang mga mata, tumingin kay Wendy, at sinabi, Wendy, hindi ba binigay ka ni Fredman kay Robert? Kahit na ang lakas ng pamilya Wei ay hindi kasing ganda kay Fredman, hindi bababa sa dalawang bilyon ang sukat ng mga ari-arian, bakit hindi ka pumunta sa kanya at hanapin ang isang paraan upang hayaan siyang mamuhunan ng sampu-sampung milyon, para matulungan tayong makayanan ang mga paghihirap? Tuwang-tuwang sinabi rin ni Noah. Oo, bakit nakalimutan si Robert mula sa pamilya Wei? Wendy, may mga kwento pa rin sa kanya, sa oras na ito hindi niya maiwasang mamatay. Masyadong nahihiya si Wendy na gawin ang kanyang makakaya para sa kanyang sariling mga tao sa oras na ito. Noong siya ay naisip si Robert na malulutas niya ang mga problema ng pamilya Wilson, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan si Robert. Ngunit hindi niya alam na si Robert ay nakaupo sa isang Land Cruiser sa oras na ito. Patungo sa Hilaga, ang driver na nagmaneho ay hindi alam kung ito ay sinadya o sinadya. Naglaro siya ng awiting bayan mula sa mga bundok hanggang sa Hilaga, at nanlamig si Robert nang marinig niya ang kanta. Bukod dito, ang kanyang mobile phone ay kinuha at pinatay, dahil malinaw na inutos ni Charlie na hindi niya magamit ang kanyang mobile phone o mag-surf sa internet. Kaya naman, hindi niya alam na hinahanap siya ni Wendy sa oras na ito at ngayon siya ay balisa. Medyo nagulat si Wendy matapos ang ilang tawag sa telepono. Hinawakan niya ang cellphone at bumulong, ano ang problema? Naka-off ang phone ni Robert. Nalutas na ng pamilya Wei ang mga problema ni Fredman. Oras na dapat para huminga. Sinabi ng matandang ginang Wilson. Baka nawala ng kuryente ang telepono, pakisubukang muli mamaya. Sige, susubukan ko ulit mamaya. Sa oras na ito, ang malaking kaguluhan na nangyari sa pamilya Wei ay kumalat sa buong Oris Hill. Lalo na ang industriya ng pharmaceutical, ay direktang nakataas ang mabagyong dagat. Si Yang Zheng, ang pinuno ng pamilya Wei, at ang kanyang panganay na anak na lalaki, si Robert, ang hinaharap na kahalili ng Wei's Pharmaceuticals, ay dinala sa Changbai Mountain, at kahit na maraming pamilya ang magkasamang naglabas ng killing order. Napagtanto ng lahat na si Yang Zheng at si Robert ay dapat na isang taong nakasakit sa isang tao. Ngunit walang nakakaalam kung sino ang kanilang nasaktan. Ang pamilya Wei ay hindi nangahas na magsalita ng walang katuturan, lalo pa ang pagbibigay ng pangalan. Ang balita ay kumalat ng mas malawak at mas mabilis, at hindi nagtagal ay nakarating kay Noah. Nang malaman niyang tuluyan ng nawala ng kapangyarihan, si Robert at ang kanyang ama na si Yang Zheng, at pumunta na sila ngayon sa Changbai Mountain para maghukay ng ginseng, bigla siyang nahulog sa kawalan ng pag-asa. Sinabi niya sa pamilya Wilson ang tungkol sa insidente. Ang presyon ng dugo ng matandang Missus Wilson ay umakyat sa lugar, at siya ay nahulog pabalik sa isang pagkataranta.
Kung si Noah ay walang paningin at hindi mabilis ang mga kamay, ang Lady Wilson ay maaaring mahulog. Tinulungan ni Noah ang Lady Wilson sa sofa para umupo. Sumabog ang luha ni Lady Wilson, tinapik ang kanyang mga hita at umiyak, "Diyos ko, papatayin mo ba ang pamilya Wilson?" Kabanata limandaan at labinsiyam. Ang buong katawan ni Missus Wilson ay ganap na desperado. Hindi niya nais na ang lahat ng hirap sa buhay ay masayang sa huli. Bukod dito, wala siyang ibang real estate sa Oris Hill, tanging ang villa na ito lamang. Kung talagang malugi ang pamilya Wilson, siguradong selyuhan ang villa na ito. Sa gayon oras, siya at ang pamilya ng kanyang panganay na anak na lalaki ay nasa lansangan. Bigla niyang naalala na may pera pa pala ang panganay na anak na si Noah sa kanyang mga kamay. Kaya nagmadali itong tinanong, "Noah, magkano ang pera mo ngayon?" Bumuntong hininga si Noah sa kanyang puso at sinabi, "Mom, wala akong gaanong pera sa aking kamay, ilang milyon lang." Ilang milyon? Bakit kakaunti? Sumimangot ang matandang ginang Wilson at nagtanong, si Fredman ay nagbigay kay Wendy ng limang milyon. Ikaw ay kumain at tumira sa bahay sa lahat ng mga taon na ito, at ikaw din ay nakatanggap ng sweldo ng Wilson Group. Paano ang savings mo? Umiyak si Noah at sinabing, "Mom, paano ako makapag-ipon? Bagamat mababa ang gastos sa buhay nitong mga taon, kailangan ko pa ring alagaan sina Harold, Wendy at Horia, at gumastos ako ng pera para sa aking sariling. Ito ay medyo malaki rin, kaya karaniwang walang pera na naipon." Sinabi ng matandang Missus Wilson, sa ganitong paraan, ilabas mo muna ang pera at i-invest ito sa kumpanya. Maaari nitong maantala ng ilang sandali, at pagkatapos ay gagawa ako ng paraan upang makahanap ng ilang pamumuhunan. Nagmamadaling sinabi ni Noah, "Mom, binili ko lahat ng perang ito para sa regular na pamamahala sa pananalapi. Ito ay hindi mailabas. Hindi ka nagbibiro sa akin." Malamig na bumuntong hininga ang matandang Missus Wilson at sinabing, "Huwag mong isipin na hindi ko alam ang iyong maingat na pag-iisip, hindi ba't mayroon ka lamang na ipon para sa iyong sarili?" Hindi naglakas loob na gumawa ng ingay si Noah. Nagtanong ang matandang ginang Wilson, "Narinig mo ba ang isang salita? May mga tapos na itlog sa ilalim ang sakop na pugad. Kung bumagsak ang pamilya Wilson, sa palagay mo ay mabubuhay ka ng maayos?" Nagmamadaling tumango si Noah at sinabing, "Mom, tama ka, pero tinitipid ko talaga ang pera ko." Malamig na sabi ni Missus Wilson, "Hindi naman sa hindi ako nakaipon ng pera. Maaaring bawiin ng maaga ang regular na pamamahala sa pananalapi. Ito ay walang iba kundi pagkawala ng interes. Sa sitwasyong ito, iniisip mo pa rin ang tungkol sa regular na pamamahala sa pananalapi.
Interes. Bibigyan kita ng isang araw, mabilis na ilabas ang pera. Ilagay ito sa account ng kumpanya, pagkatapos ako ay makipag-ugnayan sa ilang pinagkakautangan, upang makita kung makakagawa ako ng installment na pagbabayad. Pinakamahusay na bigyan tayo ng oras para huminga ng isa o dalawang taon. Sa mga taong ito, napakahirap din para sa mga nagpapautang na mangolekta ng mga utang. Sa makatuwid, minsan kung ang may utang ay may magandang ugali, at malinaw na makakapagbigay ng hulugan ng paraan ng pagbabayad, at maaaring magbayad muna ng kaunti, karamihan sa mga nagpapautang ay sasang-ayon sa installment na pagbabayad. Ang nais ng matandang ginang Wilson ay gamitin ang milyon-milyon ni Noah, para patatagin ang natitirang mga nagpapautang, at pagkatapos ay bilhin ang sarili ng ilang oras. Kung hindi, ang villa ay maaaring selyuhan sa susunod na buwan. Si Noah ay sampung libong ayaw sa kanyang puso. Alam niya na ang pamilya Wilson ay isang napakalalim na hukay na ngayon, at ayaw niyang ilagay ang pera sa loob nito. Pero dahil sa sobrang lakas ng tanong ng nanay niya, tumango na lang siya, kunwari para sumang-ayon at sabihin, "Huwag kang mag-alala, maghihintay ako kasama si Horia. Pumunta sa bangko at mag-withdraw ng pera mula sa pamamahala sa pananalapi, at ilipat ito sa account ng kumpanya." Bahagyang nasiyahan ang matandang Missus Wilson, at sinabi niya, "Sa palagay ko mayroon kang hindi bababa sa sampung milyon na cash, kaya ilagay muna natin ang walong milyon sa account ng kumpanya, hindi higit pa." Si Noah ay nagmura ng lihim sa kanyang puso, ang gana ng Lady Wilson ay talagang malaki, sa pag-aakalang mayroon siyang sampung milyon, at gusto niya ng walo. Itong pera, hindi siya magbibigay ng kahit isang sentimo. Sa pag-iisip nito, saad niya sa mukha, habang tahimik na kumandat kay Horia. Pagkatapos pumayag na bumaba, sinabi ni Noah sa Lady Wilson, "Mom, kami ni Horiaha ay pupunta sa bangko ngayon. Maaari kang maghintay ng ilang sandali sa bahay." Tumango si Missus Wilson bilang kasiyahan. "Pumunta ka at bumalik ka kaagad." Inilabas ni Noah si Horia sa bahay. Hindi makapaghintay si Horia na magtanong. "Nababaliw ka na ba? Bakit nangako ka sa Lady Wilson na bibigyan siya ng walong milyon? Mayroon lang tayong labinlimang milyon sa kabuuan." Kabanata limandaan at dalawampu, hindi ako baliw. Nagmamadaling sabi ni Noah, I promise to my mother is just a showdown. Tayo ng gastusin ng mabilis ang pera para hindi na siya mag-alala tungkol dito. Pinakamabuting humanap ng bahay ngayon at bilhin mo. Tak ang tanong ni Horia, bumili na? Oo, sabi ni Noah, hindi ba naisip ng nanay ko na mayroon akong sampung milyon?
Pagkatapos ay gamitin natin ang sampung milyon upang bumili ng bahay, at pagkatapos ay ihagis ang kontrata sa pagbili ng bahay sa harap niya at sabihin sa kanya na ang pera ay pinambili ng bahay. Biglang ngumiti si Horia at bumulong. Okay, always do it, I really have you. Tayo na, pumunta tayo sa real estate ngayon. Nang muling magkaproblema ang pamilya Wilson, sumikat ang pamilya Wei sa buong Ores Hill. Ang nangyari ngayon sa pamilya Wei ay nagpabuntong hininga sa hindi mabilang na mga tao. Napagtanto nila na hanggat ang iyong lakas ay hindi top-notch, ikaw ay malamang na maging isda ng malakas sa anumang oras. Ang Wei Pharmaceuticals ay maaaring ituring bilang isang malaking kumpanya ng pharmaceutical. Sa timog ng Yangtze River, at si Yang Zheng at Robert ay nasiyahan din ng walang limitasyong tagumpay. Pero ngayon, sa isang kisap mata, ang dalawa ay ipinadala sa Changbai Mountain, at naging mga tagakuha ng ginseng na walang pagkakakilanlan, mahirap mabuhay, at hindi umaalis sa Changbai Mountain. Hindi ito maaaring maging mas miserable. At ang illegitimate son na si Liang, na pinakaayaw at halos walang presensya sa pamilya Wei, naging pinuno ng pamilya Wei at chairman ng Wei Pharmaceutical. Nakakaloka talaga ito. Gayunpaman, nagulat ang sorpresa, ngunit alam ng lahat na si Liang ang nagmamana ng buong pamilya Wei, na tiyak na ritmo ng paparating na pagtaas. Bukod dito, tila si Orville, White Family, Chin Family at maging ang Song Family, ay lahat nasa likod ng pagtulong kay Liang na maupo bilang chairman. Ito ay nagpapatunay na si Liang ay may isang tiyak na kaugnayan sa mga pamilyang ito, at kumakatawan doon ang lakas ni Liang, ay mapapabuti batay sa orihinal na pamilyang Wei. Bago ngayon, maraming tao sa Ores Hill ang nambubuli kay Liang. Dati, si Liang ay isa lamang iligal na anak, at ang kanyang katayuan sa pamilya Wei ay hindi mas mabuti kaysa kanyang mga nasasakupan. Lumabas siya kasama si Robert, at ininsulto siya ng iba. Kahit maraming tao ang sadyang insultuhan si Liang para mapasaya si Robert. Akala nila ay hindi na makakabalik si Liang sa buong buhay niya, pero hindi inaasahan na siya ay talagang tumalikod, at kahit nalubusan. Kaya, simula sa tanghali, maraming tao mula sa pamilya Wei ang pumunta sa kanya. Binigyan nila si Liang ng mga masaganang regalo, at binati siya sa kanyang appointment bilang chairman ng Wei Pharmaceuticals. Kabilang sa mga ito, maraming tao ang mga nang-insulto sa kanya, at maging ang mga tao na ininsulto siya.
Hindi lamang sila naghanda ng mga masaganang regalo. Umaasa pa silang patatawarin ni Liang para maging tapat sa kanya, sa takot na pagkatapos ng pagbangon ni Liang, ngunit siya rin ay humingi ng paghihiganti mula sa kanila. At talagang hindi sinamantala ni Liang ang pagkakataong maghiganti man lang. Ngumiti siya at tinatrato ng nakangiti ang lahat ng nang-insulto sa kanya. Dahil palagi niyang sinusunod ang mga tagubilin ni Charlie sa kanyang puso, hinding-hindi siya magiging uri ng taong pinakaayaw niya. Ang kahihiyan at pang-aapi na dinanas niya noon ay pawang pinakiramdaman ng Diyos. Kung hindi dahil sa mga karanasang iyon, paano siya magkakaroon ng ganitong magandang kapalaran, at matulungan siya ni Mister Wade sa isang mataas na posisyon? Sa makatuwid, hindi siya nangahas na lumutang, at hindi siya nangahas na lumutang. Nais lang niyang maging isang tao, kumilos ng mahina, at mahusay sa mga parmasyutiko ng Way, upang bigyang kasiyahan si Mister Wade, upang magkaroon ng pagkakataong bayaran ang kanyang kabaitan.